Ay, mga N B A, alam, pakita mo lang. May radyo ka. Ito, lisensya ko eh. Oh. Lisensya mo personal. Pero yung radyo mo dapat may lisensya din. Dapat may sticker din yun na kahit nga cellphone ngayon, di ba, nalagyan na ng N T C sticker, license ng N T C. Oh. Eh ngayon siguro, tumahimik sila dahil malakas ang kita nila sa ano, cellphone.
Um,
Pati yung mga suhol sa kanila ng mga cellphone company. Oh, ngayon kaya pag may nagrereklamo sa, sa cellphone company, hindi pinapansin, pupunta sa N T C, doon magreklamo. Hindi rin nila papansin eh. Oh, sige, lagyan mo, eh, file mo lang dyan yung ano, complaint mo.
mm,
O kung hindi nang nag-complain yung senador, di, yung senador, pinakinggan, di ba si Enrile?
ah,
Putang ba, binabawasan niyo yung ano, <laughs> ganyan, ganyan. Sa cellphone, yun. Na, naungkat. Naungkat ngayon, wala na naman.
mm.
Puta, ano, nakakaasar eh.
O yeah, sige. Thank you.
Ay, teka!
Ano?